Ano nga ba ang murder? Ang murder ay ang ilegal na pagpatay ng isang tao na may kasamang alinman sa mga sumusunod na qualifying circumstances. Una, pagpatay na may pamamaraan ng pagtataksil, treachery. Halimbawa, isang lalaki ang binaril sa ulo habang natutulog. Wala siyang pagkakataong ipagtanggol ang sarili. Pangalawa, sa pamamagitan ng bayad o pabuya, or for a price or reward. Halimbawa, nagbayad si X ng 50,000 kay Y para patayin si Z dahil sa selos. Tinanggap ni Y ang bayad at sinaksak si Z. Pangatlo, gamit ang lubhang kalupitan o cruelty. Halimbawa, pinahirapan muna ni X si Y sa pamamagitan ng pagsusunog ng balat nito at pagputol ng daliri bago siya pinatay. Pang-apat, gamit ang lason. Panglima, sa panahon ng sunog, baha, lindol o pandemya. Halimbawa, habang may sunog sa barangay, sinamantala ni A ang kaguluhan upang saksakin si B na walang kakayahang lumaban. Pang-anim, gamit ang premeditation o pinagplanuhan. Halimbawa, 3 araw bago ang krimen, nagplano si C na patayin ang kanyang kumpare. Binigay niya ang plano sa kaibigan niya, bumili ng kutsilyo at inabangan ang biktima. Parusa o penalidad. Reclusion perpetua, imprisonment ng 20 hanggang 40 taon. Hindi pwedeng maparol ang convict bago ang 30 taon. May bail ba ang murder? Maaaring may bail pero depende ito sa ebidensya. Ayon sa batas, Section 13, Article 3 ng 1987 Constitution ng Pilipinas, ang mga akusado ay may karapatang makapagpiyansa maliban kung ang krimen ay punishable by reclusion perpetua o death at ang ebidensya ng guilt ay malakas, strong evidence of guilt. Sa kaso ng murder, pwedeng hindi mapayagan ang piyansa kung ang ebidensya laban sa akusado ay malakas at ang kaso ay qualified murder, reclusion perpetua ang parusa. Pwedeng payagan ang piyansa kung mahina o kulang ang ebidensya kahit murder ang kaso. Sana may natutunan kayo sa araw na ito.